Nakabidyo na yan. Alright mga kawamirok, good afternoon. Nandito tayo ngayon kay Sir
Dong.
Kay Sir Dong sa Pitstop PH Bulacan.
Pit Stop. Pit Stop.
Ito yung kanyang mga products dito mga kawamirok. Lahat ng unit meron si Boss Dong.
Opo, meron po.
Ito ang kinuha natin ay
Pang Mirage.
Mitsubishi Mirage G4. Lagyan natin ng ganito para iwas alikabok, mga buhangin-buhangin. Dito nasasalo. Pwede hugasan. Pag makaapak kayo ng tae, pwede rin dito. Pwede hugasan lang din.
Ah, makapal naman pala.
Oo.
Tsaka ano po ito, mud resistant, yun ang po kagandahan dyan, tsaka water.
Maganda. Mud resistant ito mga kawamirok. Ano mga previous dito, Boss Dong? Wala nang previous nito?
Punta lang po kayo dito dahil murang-mura na po.
Ah!
<laughs> Ayan. Ito si Wamerok.
<laughs>
Okay na.